Rosmar Tan, Awit Gamer, Whamos Cruz. Puro kayo diwata, diwata. Ha? Kung totoong pagtulong ang hanap ninyo, ang daming nangangailangan dito sa lansangan. Ang mga bata, andyan, mga walang tsinelas, mga walang makain. Bakit kung sino pa yung umaangat sa buhay ang inyong binibigyan ng pansin? Ha? Ando na yung negosyo niya, lumalago na, umaangat. Pero bakit laging si Diwata ang inyong laging tinutulungan? Ha? E samantalang ang daming mga nagugutom dyan sa kalye. Mga bata, mga pamilyang walang matulungan, walang matulugan, walang makain. Ha? Real talk. Bakit hindi nyo gayahin ang kalingap? Ang kalingap lahat ginagawa, nagpapabahay, tinutulungan ng mga may nangangailangan. Ha? Ang ginagawa ng kalingap, yun ang totoong pagtulong sa kapwa. Ha? Dahil ang mismong tinutulungan nila ayon talagang mahihirap. Yung hindi man nakakapag-aral, makapag-aral man ay talagang kapos sa pinansyal. Hindi yung umaangat na nga yung tao, siya pa ang inyong pupuntahan ang pupuntahan at papasikatin. Ha? Real talk. Diwata. Diwata. Yung simpleng nagpapabati sa iyo ng happy birthday, Diwata, hindi mo man lang nasabi. Ang sinabi mo pa, lilipas din yan, kuya. Grabe ka. Ikaw kaya ang sabihan nun. Ha? Ikaw kaya yung magpabati sa sikat na vlogger, na influencer, na negosyante. Ha? Sa'yo yun lumagay katayuan nung nagpapabati sa'yo, Diwata. Di ba masasaktan ka rin? Ha? Simpleng happy birthday lang, hindi mo mabanggit. Nabanggit mo pa nga yung lilipas dyan. Lilipas rin yan, kuya. Grabe ka, Diwata. Parang hindi ka rin galing sa hirap. Ha? Itong si Diwata, sumikat lang, yumabang na rin eh. Lumaki ang ulo. Ha? Yung mga nagpapapicture sa kanya, tinatanggihan, magpapicture man, nakasimangot. Pero pag may bigay, yung may nagpapapicture sa kanya, sobrang saya, sobrang laki ng ngiti.
Pero pag walang abot, yung nagpapapicture sa kanya. Kasimangot, pagod, busy, puyat. Yon ang laging sinasabi ni Diwata. Grabe ka, Diwata.